Oh guys, may bago na namang ginawa si BBM guys. Namigay na naman ng pera. Magagalit na naman ang DDS nito. Namigay pala ng kalabaw. Magagalit na naman dito mga DDS guys kasi namigay na naman ng kalabaw si BBM. Kaya panoorin nyo.
Mga kapamilya, ngayon po ay araw ng Biyernes, October 3, andito po tayo sa Katutubo Village dito sa Porac, Pampanga, kung saan nakatakdang pangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng ilang tulong sa Aeta community. Isa na nga riyan ang pamamahagi nitong mga kalabaw na ito bilang bahagi ng pag-abot program ng DSWD. Ayon sa Presidential Communications Office, nasa 40 kalabaw ang nakatakdang ipamahagi ngayong araw out of 120 na ibibigay sa Katutubo Village.
Oh, 40 kalabaw.
At yung iba sa kanila gagamitin para sa farming o sa pagsasaka at meron naman para sa milking bilang livelihood o dagdag na kita para sa mga Aeta. After this ay magkakaroon naman ng distribution si Pangulong Marcos Jr. sa mahigit 100 estudyante ng Katutubo Village Elementary School, kung saan bukod sa Brigada Backpacks ay mamimigay din ng Pangulo ng dalawang Starlink units para naman magkaroon ng internet connection ang eskwelahan. Pagtapos dito sa Katutubo Village ay nakatakda namang mamahagi ng tulong si Pangulong Marcos Jr. sa mga OFW at kanilang pamilya na naapektuhan ng bagyo sa City of San Fernando dito pa rin sa probinsya ng Pampanga. Arlene Delgado, ABS-CBN News.
Oh.
Mga kapamilya, ngayon po ay araw ng Biyernes.
Hindi yan fake news guys. Yan, hindi yan fake news. Totoong balita yan ha. Yan, sigurado yan. Hindi yan binabalita sa mga vlogger ng DDS na yan. Hindi yan sinasabi ng mga ni Bayad Bay at saka ni Maharlika. At kung sino-sino pang mga vloggers dyan. Kasi ang inaabangan nilang ibabalita yung pag may mali si BBM. Yung kahit hindi mali, ha, yung kahit may kilos na parang mali. Parang yung sumilip si BBM dun sa Nalindulan sa Cebu. Parang yumuko siyang ganun. Sabi, ginawa na agad ng mga ano, ng fake news kung ano-ano na pinagsasabi ng mga vlogger ng mga DDS. Talagang yun lang talaga ang hilig nila eh. Pag may mga nagawa si BBM, ayaw nilang sasabihin yon kasi pag sinabi nga nila yon, baka bumango ang pangalan ni BBM, baka yung mga DDS ay mabumaliktad na. Kaya ang hinahanap nila kung ano yung mga mali. Yung kahit hindi naman mali, gagawin nila, i-edit nila, pipicturan lang nila, pagtatawanan nila. Ganun ang ginagawa nila. Kagaya nung naglindol. Tapos bakit daw pumunta si Bongbong sa Masbate, ilindol daw sa ano, Cebu. Eh mga mukmapi pala sila eh. Inauna na nga yung naapektuhan ng bagyo yung Masbate, kaya nauna na sila doon. Bago sila pumunta doon, hindi pa naman nangyari yung lindol, kaya nauna na sila doon. Tapos nung lumindol, nagpadala naman agad siya ng mga cabinet member niya doon sa Cebu. Pero mga bobong DDS, talagang ano, galit na galit daw. Bakit daw pumunta sa Masbate, eh, nandun daw lindol sa Cebu. Wala talagang utak yung mga DDS na yan. Ewan ko ba sa mga yan.
Ako naman dati naman akong DDS pero hindi naman ako, may utak naman ako. Siyempre hindi na siya ang Pangulo. Dapat iba naman na, si Bongbong na. Dapat siya naman suportahan natin. Huwag natin ipilit yung hindi naman talaga kasali.